Ate! Ate! Huh. After ko mag-isip ng matagal, alam ko na kung ano yung gagawin ko.
Ah, gagawin saan?
Para magustuhan ako ni Isagani.
Ha?
Oo! Yayayain ko siyang lumabas uli. Tapos, papakita ko ng todo sa kanya, todo talaga.
Patrice, hindi dapat ikaw ang gumagawa niyan. Kapag merong may gusto sa iyong lalaki, siya dapat ang naghahabol.
Pero ate, mahina sa ganun si Isagani. Prompty kasi, kaya ako na mag-i-initiate para mabilis.
Patrice!
Ate, don't worry. Ano ka pa? Hindi ko naman siya gagawin boyfriend eh. I mean, hindi sa ngayon. Pero kailangan maging crush niya ako para pagbalik ko dito, liligawan na lang niya ako, di ba? Di ba? Am I right or am I right?
Ewan ko sa'yo, ang tigas din ng ulo mo.
See, you're right. You're right, I know, right? Ay, naku ate, I can't wait. Basta, pagbalik ko dito, magpapaligaw ako sa kanya, tapos, date kami. Date kami, tapos parati kami magkasama everyday. Tapos, dinner, lunch, sabay kami. Tapos afternoon, papakilala ko na siya kay Lolo. Di ba kay Mommy, kay Daddy. Tapos, sasabihin nila na ang bait-bait ni Isagani. Sobrang gwapo.